Hi, Isabelle!
Hi po.
Bati ka muna sa ating viewers.
Hello guys! Good evening. I'm Isabelle Palabrica.
Mhm. Isabelle, anong feeling na parang anytime soon eh ilo-launch na ang career mo as a full, hindi naman full-time, as a professional singer, recording artist?
I feel excited naman po sa mga paparating projects and sa mga grand launchings na paparating this year.
Mhm. Mhm. At balitaan mo naman kami dun sa nirecord mong kanta under Vehnee Saturno.
Ang yung kanta is "Kaba" po. And nagagandahan din naman ako sa kanta and I was really excited dahil kinanta ko yon.
Ang Kaba is originally sung by Tootsie Guevarra.
Yes po.
Nabasa ko dun sa press release na parang napakinggan mo yung kanta and you already fell in love with the song.
Yes.
Totoo. Kwentuhan mo naman kay about it.
Yes po. Na-in love ako sa song kasi it reminds me of <clears throat> hindi siya makatulog dahil iniisip niya yung taong mahal niya.
Can you sing a little of that song? A cappella. Kahit yung ano lang.
<clears throat> Pwede po yung ano, yung first ano lang.
Yes.
Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba.
Yes naman. Nung kinakanta mo 'to, nire-record mo 'tong song na 'to, ano yung nararamdaman mo at ano yung naiisip mo? Nape-pressure ka ba or...
Wala naman po ako nape-pressure.
Mhm. Pero kilala mo si Tootsie? Are you familiar with her?
Opo. Yes po. Dami niya ng kinantang songs sa may ano ni Mr. V.
Mr. V is...
Si Vehnee Saturno po.
Familiar ka ba na si Vehnee Saturno ang composer ng napakaraming napakaraming hits ng mga malalaking artista, ng mga malalaking singers dito sa bansa?
Yes. Yes po.
Ano yung sinasabi ni Vehnee sa'yo now that you're already in the business?
Na I will going to do my best because this is the biggest opportunity para sa akin.
Mhm. And handa ka na bang makilala ang mga paborito mong singers or artista like?
Yes. Yes po.
Sino-sino ang mga ito?
Like Belle Mariano at iba pang artist na magaling kumanta.
Sino-sino ba mga sina Morissette nila? Sino-sino ba mga idol mong singers?
Belle Mariano, Morissette at iba pa po. Dami.
Mhm. Eh di ano ka rin, DonBelle ka din.
Yes po.
<laughs> Ano, mas DonBelle ka ba o mas ano ka ba, mas KathNiel ba or ay wala nang KathNiel?
Wala.
<clears throat> DonBelle na lang po kasi wala pa silang issue.
Oo. <laughs> O sige, nabanggit na natin. Ano meron sa DonBelle at nahook ka kaagad sa kanila bilang magka-love team?
Nagandahan po ako sa kanila. Opo. And nakilala ko sila sa He's Into Her. Ang ganda po ng ginawa nila.
Saan? I'm sorry?
He's Into Her po.
Ah, yung ano, yung kanilang series.
Opo. Yes.
Mhm. Eh, ano naman ang feeling mo dun sa issue ng KathNiel? Of course, syempre, mga Gen Z, alam na alam nila to.
Yes. <laughs> They feel bad about it naman. Kasi sinayang nila yung 11 years.
<laughs> So talaga namang updated ka rin sa kanila.
Yes.
Nainis ka ba kay Daniel? Hindi naman or Mhm.
Hindi naman po.
Ah, ikaw ba pinapanood mo yung mga pelikula nila ng DonBelle at nila
Ano, bukas?
Yes.
Kat?
Ano?
Yes po.
Eh si Nadine ba? Alam ko si Nadine gustong-gusto ng mga Gen Z at mga millennials.
Ano?
Ikaw hindi masyado.
Hindi po.
Okay.
Ah, okay, mga wholesome lang. Mm. Pero ikaw, sa totoo lang, ano talaga yung pangarap mo sa buhay aside from maging singer, ano-ano pa ba? Kasi sabi nila nung nakita kita, ay ang tangkad, ang ganda. So, gusto mo rin ba maging beauty queen?
Yes po. Gusto ko din naman po ma-experience kung yung paano po yung mga beauty queens mag-ano and to increase po yung my confidence. Kasi hindi ko po alam kung paano mag-interact sa ibang tao.
Oo nga daw, sabi ng mommy mo si Jean, napaka-shy mo daw. Pero paano ka magiging artist kung napaka-shy mo?
Kaya po ako nag-join pagiging artist para po i-increase po yung mga, para hindi po ako mahiya, parang ganun.
Mhm. Pero ikaw, sa palagay mo, sa anong edad mo gustong sumali sa mga beauty pageant kung mabibigyan ka ng lakas ng loob?
20 plus.
20 plus. Approve ba kay daddy, kay mayor?
Oh.
Kay mommy approve ba na mag-ano ka, na mag-beauty pageant ka?
Yes, yes po.
Mm. Ikaw, kung papipiliin ka kung saan mo gustong unang kantahin ang Kaba or yung isang pangkanta na ano yun? Anong title nun?
Mr. Cupido po.
Mr. Cupido! Si ano, si Rachel Alejandro. Tama ba ako? Oo, Mr. Cupido is Rachel Alejandro.
Yes.
Ah, doon, yung Kaba, saang programa mo gustong kantahin ito? Ah, ito ba ay sa ASAP or sa All Out Sunday?
Pareho po.
Ah! <laughs> Tinuturuan ng manager na si Odyssey. Wag daw. Ayun, si Odyssey. Di, pero ikaw, sa palagay mo, syempre kung ando doon ang DonBelle, di ba? At nasa kabila naman ng Juliver, si Juliana at saka si Rayver Cruz.
Pareho pa din po.
Mhm. Pag nakita mo si Donald, tama ba ako, Donalyn? Oh. Pag nakita mo ba, ano sasabihin mo sa kanya?
Ang napakaganda niya po at mabait po siyang tao.
Kung si Donnie naman?
Ang pogi niya din po.
Pag silang dalawa sabay, <laughs> makapagsalita ka pa kaya?
<laughs> Hindi. <laughs>
<laughs> Pero eto, bigyan mo lang ako ng background. Kasi sabi ng mami mo si Jean, hindi, wala raw sa pamilya niyo ang singer.
Yes.
Tapos, pero ikaw, naging singer ka. Paano mo nalaman na pwede ka palang maging singer at nakakakanta ka pala?
Nung ni-enroll po ako ni Mami, last year lang po sa may voice lesson. And hindi ko akalain na mag-isuggest po ni Sir Vehnee Saturno yung song sa akin na "Kaba." So medyo nagulat din po ako.
Pero before, kumakanta-kanta ka na ba sa banyo, sa bahay, nagkakaraoke? Alam mo ng mga Pilipino, hindi ba?
Yes.
Mahilig sa mga karaoke yan.
Pero ako, hindi po medyo ako, <laughs> ano, hindi ko medyo type yung mga ganun.
Mhm. O nagtataka ako, paano ka napilit na kumanta? Eh, pwede ka namang magsayaw, pwede ka namang umacting, or pwede kang modeling.
Kasi ito po kasi sinuggest sa akin, so I will going to do my best po kasi nag-yes po ako eh.
Pero ngayon, na-imbibe mo na ba? Nararamdaman mo na ba na gustong-gusto mo na maging singer?
Yes.
O parang hindi ka naman yata kinabahan, nagre-record ka, parang hindi ka na-pressure sabi mo.
Wala naman.
Ang taray. Kung sakasakaling mabibigyan ka ng pagkakataong maging artista, sino ang gusto mong maka-love team?
Kahit sino din naman po.
Kahit si Empoy?
<laughs>
<laughs> Charot. Siyempre pag sinabi, di ba? Siyempre pag sabi,
Siguradong box office.
oo, siyempre mag-ano ka, magsabi ka ng gusto mo na favorite mo rin. Marami diyan sina Kyle. Sino pa ba? Sina ano, marami, as in marami.
Oh, madami nga.
Sino sa palagay mo?
Ewan ko. Kasi ang dami talaga eh. Di ako.
Hindi, tsaka yung gusto mo yata may mga ka-love team na din ano, si Doy Pamilya, ayaw mo na.
<laughs> Yun. Ayoko po nun.
Mm. So ano ang maasahan ng mga lumalaki mo ng fans sa mga susunod mong araw, sa mga susunod mong araw sa showbiz, at kailan ba ang launching nito?
Hindi ko po alam kung when po yung grand launching kasi inaano pa po eh, ina-arrange pa po yung mga date. Kung when po yung mga available yung ibang tao at hindi po sila busy.
Mhm. Mhm. Pero saan ka nila puwedeng mapanood or saan ka nila puwedeng ma-follow dun sa mga siyempre mag-a-idolize sa'yo at yung mga gusto pang sumama sa member ng iyong fans club. Naku, meron na, parang gano'n.
Sa Facebook page ko po at sa YouTube.
Anong pangalan mo dun?
Ysabelle Magno Palabrica pa din po.
Okey. Sige, okey, imbitahan mo na sila dun sa ano mo, sa lalabas mong songs.
Sige po.
Invite, you invite.
Ay, guys, i-invite ko po kayo na you ay,
Invite mo na abangan, watch out for.
<laughs> abangan yung KABA and i-update ko na lang po sa inyo kung when po yung lalabas yung music video namin.
Thank you, Isabelle.